May dadrop lang ako.
Na
May dadrop lang ako. May kabita pa ako pasahero na gamit.
dadrop na sa barko.
Oo, yung pasahero nandiyan lang. Natawagan ko na.
Idadrop na yung gamit sa barko.
Oo, sa kanya, sa kanya. Sa tao, sa tao.
Tao. Kasi pag magdadrop, sir, kailangan magbayad ng dropping.
Ah, ganun ba? Kasi nakita ko <laughs> yung signage eh. First time ko kasi ngayon eh.
Pag magdadrop, babiyahe po yan.
Oo, ibabiyahe niya eh.
Pagbaba niyo po sa barko, kailangan may dropping kayo dito. Kasi hanapin po sa inyo yun doon.
Ah, tawagan ko muna yung tao. Sige, atras ko na lang muna ha.
Dito po kayo dumaan sa kabila.
Sa gilid, ah. Thank you, thank you. First time ko kasi rito eh. Ako? Guys, ako! Ako?
Ano po ang idadrop niyo, sir?
May kabita pa akong pasahero eh. May bibigay ako sa kanyang na ano na sculpture.
Sa barko na. Ah, patingin nga po ang ibibigay.
Ayun, nasa likod eh.
Malaki kayo?
Ha?
Malaki.
May kabigatan din eh.
Pero may tao na diyan.
Oo, oh, may tao na. May tao na. Nandito na siya eh. Kaya na pa ako hinatay. Ah, thank you, thank you. Magbabayad ba ako? Datrap ko lang. Ah. Wala. Hindi, itong itim na ano na ayos. Kapapasok ko pa lang sa may ano, sa may checkpoint. Yung checkpoint tong ano, yung timbangan, yung port. Dito sa may ano, sabi mo, di ba sa passenger, yung may Roro na signage na tapos nandito ko sa police eh, police station. Oh, pagpasok ko pa lang doon sa may, di ba, yung may mga may